Fact boys and girls, pag-usapan natin yan. Alam mo ba na sa mundo natin, may mga phenomena na kahit gaano ka nakadanas sa kalikasan, mapapahinto at magugulat ka pa rin sa mga kakaibang pangyayaring ito? Kasi nga, iba-iba ang anyo ng mundo natin. At minsan, may mga bagay na sobrang kakaiba pero tunay na nangyayari. Ang tanong ay, bakit nga ba nangyayari ang mga ito at ano ang kahulugan nila sa natural na mundo? Ngayon, iikot tayo sa Top 7 Bizarre Natural Phenomena. Hi, I'm Asha and this is Unseen ng FactYo Daily.
History, Fact Yo Daily, Legends, Waves and History.
Numero 7. Bioluminescent waves. Ikaw ba, kung may pagkakataon kang makita ang dagat na parang kumikislap sa gabi? Kakaibang karanasan yan. Ang fenomeno na ito, tinatawag na bioluminescence, sanhi ng microscopic plankton tulad ng dinoflagellates na naglalabas ng liwanag kapag naistorbo, halimbawa sa hampas ng mga alon o sa puwersa mula sa bangka. Ayon sa pag-aaral, ang glow na ito ay mekanismo ng proteksyon ng plankton. Kapag nagliliwanag sila, mas madaling makita ng predators ang mga mas malalaking prey kaysa sa kanila. Isa rin itong indikasyon ng kalusugan ng marine ecosystem. Kaya kapag nakita mo ang bioluminescent waves sa Mosquito Bay sa Puerto Rico o sa Vaadhoo Island sa Maldives, nakikita mo ang natural na proseso ng buhay sa dagat. Numero 6. Fire rainbows o circumhorizontal arcs. Naka-imagine ka na ba ng rainbow na parang kumikislap sa langit sa kakaibang paraan? Ang fire rainbow o circumhorizontal arc ay resulta ng liwanag ng araw na dumadaan sa mataas na cirrus clouds na may ice crystals. Ayon sa NOAA o National Oceanic and Atmospheric Administration, nangyayari ito kapag tumama ang sunlight sa tamang anggulo sa mga ice crystals, karaniwan 58 degrees, at nagkakaroon ng prismatic effect. Bagamat bihira, ito ay dokumentadong phenomenon sa meteorology. Kapag nakita mo ito, makikita mo ang physics ng liwanag sa atmosphere sa malinaw na visual. Numero 5. Catatumbo Lightning. Kung iniisip mo ang malalakas na bagyo, iba ito. Ang Catatumbo Lightning sa Venezuela ay isang lightning storm na maaring tumagal ng hanggang 10 oras bawat gabi, ilang gabi sa isang taon. Ang dahilan, kombinasyon ng geographic at climatic factors. Ang hangin mula sa karagatan at init mula sa mga bundok ay nagreresulta sa electrical discharges sa ibabaw ng Lake Maracaibo. Para sa lokal, ito ay natural na gabay sa paglalayag. Para sa scientist, isang halimbawa ng matinding atmospheric phenomenon. Kapag nandun ka, mararamdaman mo ang laki ng kuryente sa paligid at makikita ang pattern ng natural lightning.
Numero 4, Blood Falls sa Antarctica. Ang Blood Falls sa Antarctica ay dumadaloy mula sa Taylor Glacier at may kulay na pula dahil sa iron-rich water na na-e-expose sa oxygen. Ayon sa research, ang tubig ay hypersaline at naglalaman ng microorganisms na nakakatira sa matinding cold environment. Hindi ito dugo, kundi resulta ng chemical oxidation. Mahalaga ito sa science dahil nagpapakita ito kung paano nabubuhay ang organisms sa extreme environment, isang halimbawa ng resilience ng buhay. Numero 3, Sailing Stones sa Death Valley. Sa Death Valley, may mga bato na gumagalaw sa ibabaw ng disyerto, nag-iiwan ng trail. Ang mga sailing stones ay naiulat ng mga geologists at nakita na ang combination of light ice sheets at hangin ang nagtutulak sa mga bato. Ito ay dokumentado sa experiments at observation sa National Park at sa California State University. Ipinapakita nito na kahit sa harsh environment, mayroong physical mechanisms na nagiging sanhi ng paggalaw. Hindi ito misteryo, kundi example ng natural physics na nagreresulta sa kakaibang phenomenon. Numero 2, Brinicles, underwater icicles. Ang brinicles ay ice formation sa ilalim ng dagat. Nangyayari ito kapag sobrang salty ang tubig at ang dense cold brine ay bumababa. Nagfi-freeze sa paligid at bumubuo ng icicle-like structures. Ayon sa marine biologists, ito ay documented phenomenon na nakakaapekto sa marine life sapagkat maaaring matrap ang mga small organisms. Ipinapakita nito ang interplay ng physics at ecology sa ocean environment.
Numero 1. Polar Stratospheric Clouds, Nacreous Clouds. Kung ang hinahanap ay pinakamaporma, pinakapambihira, at visually stunning na natural phenomenon, ang nacreous clouds ay karapat-dapat ilagay sa number 1. Ang mga ulap na ito ay tinatawag ding Mother of Pearl Clouds dahil nagliliwanag sila ng pastel colors. Nabubuo sila sa sobrang lamig ng stratosphere, below minus 78 degrees Celsius, karaniwan sa Arctic at Antarctic regions. Bihira sila dahil kailangan ng sobrang tiyak na atmospheric conditions. Para sa observers, para silang ribbon ng kulay sa langit. Mas rare pa kaysa sa aurora borealis sa ilang lugar. Honorable mentions: Volcanic lightning, electric discharges sa panahon ng volcanic eruption, morning glory clouds, long roll clouds sa Northern Australia, Mauna Loa eruption glow, lava glow sa gabi sa Hawaii, indikasyon ng geothermal activity. Ang tanong ay, bakit mahalaga na malaman ang mga phenomenon na ito?
Kasi ipinapakita nila ang natural processes, physics at ecology sa paraan na madaling maobserbahan at maintindihan. Kaya sa susunod na makakita ka ng kakaibang phenomenon sa kalikasan, huwag lang basta tingnan. Pag-aralan at isipin kung paano ito nagre-reflect ng patterns sa mundo. Ano sa palagay mo? Comment mo nga sa baba.
When we choose to see the unseen, that's when real change begins. Ako po si Asha, hanggang sa muli.
Sumubaybay at matuto. Fuck yo, baby. Yo, yo, yo. Fuck yo, fuck yo, fuck yo. Fuck yo, boy. Fuck yo, girl. Fuck.